Hello mga kadiskarte, uh, dito na naman tayo sa ating uh, farm. So dito tayo, ang gagawin natin ngayon ay magtatanim tayo ng kamatis. So paano nga ba natin ano, yung hindi natin masayang yung yung lugar natin o yung lupa natin, at uh, para mabilis tayong makaprodukto, hindi masayang. Ito yung tips ko sa inyo para para hindi kayo mawalan ng uh, tanim or uh, produkto or uh, mga gulay. So ito yung mga pa, mga mabilis natin na gagawin. So ito yung paraan para uh, yung katulad nito mga kadiskarte, itong kamatis natin, ito ay mayroon pa yung kamatis natin. Pero malapit na nga siyang ano, ma mahina na yung bunga niya. Ang gagawin natin ay tataniman natin ulit. Ito mga kadiskarte, tataniman natin ulit yung yung itong ano kamatisan natin habang uh, malapit nang mag, mawala itong nauna. So lalagyan kaagad natin ng pasunod sa ilalim para pag namatay na itong ano, para hindi, kung hindi na namumunga itong kamatis ay baklas, madali natin baklasin. Tapos uh, pagbaklas natin eh, yung kasunod niya ay namumunga na. So kahit pakunti-kunti na lang ang bunga ng kamatis natin, pero mayroon pa rin. So bago natin baklasin ito, yung nasa taas na yung kasunod niya, yung namumunga na, para hindi sayang. Ayan yung gagawin natin. Ito yung mga mga diskarte na kung paano hindi na hindi ma, tayo maubusan ng ano, hindi masasayang yung yung ano natin, yung lugar natin. Yan.
So ito mga kadiskarte yung, yung kamatis nating itatanim. Yan. So itong gagawin natin, ito mayroon pa siyang kamatis dito. So marami pa naman siyang bunga. Pero siyempre medyo mahina na. So ang gagawin natin, dito sa pagitan ng dating mga puno, dito natin itatanim itong bago. Yan, dami pa rin damo. So magagamit din tayo ng basal natin. To triple fourteen fourteen. Yan. Mga kadiskarte, medyo magdidiskartehan lang talaga natin kung paano tayo kumita. Yung mag ano lang tayo, mang isang dakot, maglagay lang tayo ng basal para pag ano nung tanim natin ay may makuha na kagad siyang ano. Yan, ito mga kadiskarte yung bago nating itatanim. Yan. So ang ginawa natin mga kadiskarte, bago natin itanim ito ay binasa muna natin ng tubig kasi uh, hindi umulan para hindi mamatay yung tanim natin.
Yan. Yan, dami pang nagkakahulog dito ng kamatis mga kadiskarte. Di na kinayang ubusin ng mga ibon. <laughs> Yan. Kahit ito madamo mga kadiskarte ay kasi talaga yung oras ko. Grabe din kasi yung trabaho ko eight to eight. Kaya pati Sabado may pasok ako. Kaya yung oras ko ay talagang ano din, mahirap din sa akin. Pero binibigyan ko pa rin siya ng oras. Paglabas ko sa trabaho ay diretso pa rin ako dito. Magulang na ito. Isang puno ah. Yan mga kadiskarte. Saka natin damuhan kung halimbawa, kung talagang busy tayo, parehas sa akin, busy ako, itatanim ko muna ito, saka ko dadamuhan. Alam niyo mga kadiskarte, ito kamatis natin oh. Pero dito sa gitna, mayroon na tayong mga kamote. Yan oh. May nakatanim na tayong kamote. So matataba na sila. So kahit mawala man itong, matapos man itong kamatis natin, ay mag-harvest tayo ulit ng kamote. Yan, ganda ng kamatis natin oh.
Ito mga kadiskarte, tingnan nyo, uh, may kamote tayo dito. Ayan. <clears throat> So alam niyo mga kadiskarte, talagang ano, para-paraan lang talaga yung yung pagtatanim natin. So may mga nagtatanong din sa atin na uh, binibinta ba natin itong mga gulay natin? Ay yes po, binibinta natin. Kasi sayang, di man natin maubos kainin to. So di ba, kahit ako ay may regular na trabaho, pero uh, dumidiskarte pa rin ako na madagdagan yung yung kita ko. So ang ma, may mga nagtatanong din uh, kung farming yung trabaho ko dito. Uh, hindi po. Hindi farming yung trabaho ko. Itong farming, itong ginagawa ko ay bali libangan ko lang din talaga ito. Kasi na mahilig talaga ako magtanim. Magtanim, magfishing, yan lang talaga yung bisyo ko. So May regular akong trabaho sa isang malaking company dito sa Japan. At uh, isa akong uh, machine operator. Yan. So, nililinaw ko po, hindi po farming yung trabaho ko dito sa Japan. Yan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, enam, pito, walo, siyam, sampu, dose. Ah, pito, pito pala to. Isa, dalawa, tatlo, lima, anim, pito. Mm. Yan. Ah, napakainit dito ngayon sa Japan mga kadiskarte kasi summer dito sa Japan. Sa atin naman ay tag-ulan. Yan, baliktad. Mm. Ah, grabeng init mga kadiskarte. Ah. So itong kalahati, bali ibabalansin natin sila kabilaan. Sa doon na naman tayo sa kabila tatanim. Yan siya. Mm. Yan.
Yan ang mga kadiskarte yung tanim nating kamatis. O yan. So sana makahabol pa. Yan. Hmm. Kung makikita ninyo mga kadiskarte, yan. Yan yung yan. Uh, mayroon pa siya, namumunga pa yung kamatis natin, yan oh. Marami-rami pa naman. Pero nilagyan na natin sa ilalim. Yan. Para pagkatapos nitong uh, nasa taas, bago mamatay siya ay mayroon na naman tayong pasunod. Maliban dyan mga kadiskarte, dito na naman sa gitna yan oh, ay may mga kamote na rin na nakaabang, matataba na. So hindi nasasayang yung lupa natin. Yan. Ito naman yung mini kuha natin, tomato, yung kamatis natin na maliit yan oh. Hindi natin talaga naalagaan oh. Wala talagang fertilizer yan eh. So tapos na ano pa ng damo dahil sa sobrang busy ng trabaho. Yan. Yung ating ampalaya, ganun, dami pa rin bunga at uh, marami tayong na-harvest kanina. Yan. Yan. Yung mga upo natin talaga, yan, nakakatuwa talaga. <laughs> Yan oh. Ang daming bunga niya oh. Yan. Yung mga upo natin.